Hello, welcome to Libra Philippines. So, ito yung ating reading for Libra. Career reading ito. Take only what resonates. For those of you na gusto magpa-personal reading, ito yung details para dyan. And of course, yung TikTok shop namin, don't forget to check it out. Yung ibang, yan yung mga nakalagay dito is some of our products. Unipri, UNIPRI, guaranteed, ano yan, bless and cleanse, no? Hindi yan basta-basta accessories lang. And also yung mga crystals, all of those are charged, cleansed, blessed before shipping. Yan, yung mga rings. Anyway, for Libra, nakuha ko agad yung <laughs> energy mo. Sobrang bigat actually. Sobrang bigat. Anyway, you do have your Ace of Cups, the Devil, Six of Swords, King of Cups. Yung iba sa inyo, nanonood ka ng career reading pero ang isip mo talaga is more on love. Like you're thinking, baka extension to ng love <laughs> reading. Anyway, yung iba sa inyo, you're focusing on your beginning. Maybe yung iba, you want new beginning na may love na involved dito. I mean, hindi ako nagtataka kasi Libras are like that. Libras rules relationship, partnership, no? Whether partnership regarding money. Yan, pwedeng ganon. And you're focusing on that. I feel like you're moving on or you're dealing with someone, no, na parang currently moving on pagdating sa buhay niya. Moving on pagdating sa maybe mga hindi magandang experiences niya pagdating sa money, career, and love na rin. And you're focusing on the future. And King of Cups, masyado kang mapagbigay, mapagmahal, ano. Ikaw yung tipo ng tao na willing makinig, na parang kung ano man yung problema ng isang tao, parang nandyan ka to listen sa problema nila and to help them naman na ma-overcome yung problem na yon. Parang nandyan ka lagi, lagi handang tumulong dito sa mga taong to. Tell me more for the sign of Libra. For the sign of Libra. Knight of Coins, Eight of Coins, Two of Swords, Six of Coins, Queen of Wands.
Okay. Pagdating sa money, Libra, may mga desisyon kang kailangan gawin. Six of Coins. Alam mo, ang hirap, <laughs> masyado ka kasing mabait. Minsan yung desisyon mo sa pera, depende pa rin sa mga taong nakakasalamuha mo. Depende pa rin sa tao sa paligid mo. Queen of Wands, lagi kang willing na magaling ka magbigay ng opinion, suggestion sa iba. Pero pagdating sa sarili mo, mas kinoconsider mo pa rin kung ano sasabihin ng iba. Well, I feel like kung kanino ka dapat makinig is those people who can give you honey. You know, kung sino kaya magbigay sa'yo ng honey. Anong ibig sabihin nun? Ang honey kasi is hindi siya basta prutas, no? Na parang pag kinuha mo prutas na agad. Pinaghirapan niya ng mga bees. So what I'm saying here is that makinig ka doon sa taong maghihirap para sa'yo or kayang magbigay ng something para sa'yo. Hindi yung laging ikaw yung nagbigay ng bigay ng bigay sa kanila or sa kanya. Kasi nga ito, nakakakuha tayo dito ng money tas may love din na involved. And with the Eight of Coins, nakikita natin ito as binibigay mo lahat tapos ikaw lang din ang nahihirapan. Ikaw lang din ang napapagod. You have to choose. And dapat ang piliin mo is hindi yung kung ano yung mapipili or gusto ng iba, but rather kung ano talagang gusto mo sa sarili mo. No? And strength is here. Minsan kailangan mong ipakita rin yung lakas mo, yung tibay mo. May mga choices na oo, masakit, mahirap para sa iba. Pero hindi naman kasi importante kung ano yung mararamdaman na nila eh. Mas importante kung ano yung mararamdaman mo, kung ano mangyayari sa buhay mo. So pagdating sa career, makinig ka sa sarili mong advice sa ngayon. Ano bang mai-advise mo sa sarili mo kung ikaw ay nakakausap mo yung sarili mo? Ano yung i-advise mo sa sarili mo? Listen to yourself. No? Wag mo na, wala ka na dapat pakialam sa kung ano mararamdaman ng iba. Tell me more for the sign of Libra in the near future pagdating sa career.
In the near future, pagdating sa career, ano yung mga darating for you, Libra? King of Swords. I feel a lot of changes, Wheel of Fortune, sa'yo in the future, lalo na sa professional life mo. Ace of Coins, may new beginning pagdating sa money. Nine of Wands, alam mo, ang dami mo na pinagdaanan na challenges eh. Kaya itong new beginning na to, oh, Ace of Wands, oh, talagang kayang-kaya, petiks na petiks lang sa'yo to. And I feel like you are getting out of your comfort zone in the near future with the Page of Cups. Dahil aalis ka na sa iyong comfort zone, you will be focusing on the new beginning na mas tingin mo mas mag-work out para sa'yo. I think a lot of you will be more happy in the near future. Magiging mas masaya ka kung saan ka. Lalo na kung susundin mo yung advice ko, of course. Dahil technically, ikaw pa rin naman ang naghahawak ng future mo. No? Ngayon, kung may mga bagay na hindi ka na sigurado, eh, alam mo na dapat gawin dyan. Eight of Wands is here. And Three of Cups. I can see a family member or a past person na parang pamilya, parang malapit na kaibigan ang pwedeng magpasaya or magpaligaya sa'yo in the near future. And kasi kaya sila dadating kasi tapos na yung chapter ng buhay mo na may mga tao kang inalisan na hindi naman worth or hindi nagbibigay ng halaga sa'yo. So, there's a new people na sila yung mas magbibigay ng attention, pagpapahalaga, importansya, respeto sa'yo at mag-focus ka na lang sa kanila. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.